Narinig mo na ba ang halaman na kung tawagin ay halamang kilala o mas pamilyar sa katawagang tea plant? Magandang halamang display at makulay sa harapan ng bahay. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta halamang pampaswerte sa tahanan dahil isa rin itong halamang maraming kagamutan. Mainam palang panlunas sa mayroong UTI, mayroong ubo, at mga problema sa ating tiyan. Kaya naman kung mayroon kang ngang tanim ng halamang ito, ay panoorin mo na ang videong ito dahil napakahusay pala ng halamang kilala o mas kilala sa tawag na tea plant. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Hello, what's up? Your best here. Mayroon ka nga bang tanim na halamang kilala o tinatawag ng ilan na lucky tea plant? Isang makulay na halamang pinaniniwalaan nga na isang maswerteng itanim sa harapan ng bahay. Ang tea plant ay nagmula pa nga sa bansang Bangladesh at unti-unting nakilala sa Southeast Asia, China, Taiwan at Papua New Guinea. Kilala ang tea plant sa ilang katawagan katulad ng palm lily, cabbage palm, o cordyline fruticosa. Isang klase ng munting makahoy na halaman, mayroong mga mahabang dahon na may kulay na karaniwan ay kulay pink, pula, berde, puti o depende sa variegation nito. Namumulaklak din ang halamang ito at namumunga ng mga hugis bilog at kulay pula kung mahihinog. Marami sa atin dito sa Pilipinas ang may tanim ng halamang ito. Hinahayaang lumago at nagsisilbing bakod sa mga bahay. Batid mo ba na napakaraming gamit ng halamang tea plant? At alam mo bang itinuturing nga itong sagrado, lalo na nga sa Papuan culture at sa mga tribo sa Austronesia? At pinaniniwalaan nila na sa pagtatanim mo lamang nito sa harapan ng inyong tahanan ay maaaring makatulong na nga ito upang maitaboy ang mga karamdaman na lalang ng mga negatibong enerhiya sa paligid. Ngunit maliban pa diyan ay napakarami pa ngang taglay na gamit ng halamang kilala. Halika at isa-isahin natin.
Ang halamang tea plant ay mayaman pala sa antioxidant at isang mainam na anti-inflammatory agent. Mainam din ito upang mapanatiling healthy ang ating mga ngipin at gums. Kung masakit nga ang inyong ngipin, magdurog ka lamang ng dahon nito, lagyan ng konting asin at itapal sa masakit o namamagang gilagid. Madalas tayo ay nagpapanik agad tuwing may mga masakit sa ating katawan at bumibili kaagad tayo ng mga antibiotiko. Alam mo ba na ang halamang tea plant ay mayroong analgesic at antipyretic property? Maaari mong panlunas sa mga masakit na katawan, maging sa mga nilalagnat. Maglaga lamang ng dahon nito at gawing tsaa sa maghapon. Kung parati namang masakit ang inyong puson o may dugo ang inyong ihi, inuubo man o may disenterya, magpakulo lamang ng pinatuyong dahon at ugat ng tea plant sa 3 baso ng tubig at inumin din sa maghapon. Mainam din ito sa mayroong asma o sa mga may problema sa paghinga. Ayon din sa ilang pag-aaral, mahusay itong panlunas sa nakararanas ng peptic ulcer o gastric ulcer na dulot ng mataas na acid sa sikmura. At ang panghuli nga ay isang natural sweetener, ang halamang tea plant. Ang mga ugat nito ay nagtataglay pala ng 20% ng asukal. Kaya naman madalas nga itong ginagamit sa paggawa ng alak at mga tinapay. Minsan nga ang ugat nito ay ibinibake ng 4 na araw at nagsisilbing pagkain at sweets o kaya naman ay merienda. Kaya naman hindi lamang isang maswerteng houseplant ang tea plant o ang halamang kilala, kundi isa palang kapaki-pakinabang na halaman. At bilang isang plantita, dapat ay batid mo ang mga pakinabang nitong taglay. Ikaw, mayroon ka rin bang tanim na halamang tea plant?
Nakita mo na rin ba ang prutas na ito? Isang kakaibang uri ng prutas na animo ay duhat at sadyang napakarami palang gamit at mainam na panlunas. Ang prutas na kung tawagin nga ay carandas. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin at alamin ang maraming gamit ng kakaibang prutas na ito na madalas na ring makitang tinatanim dito sa atin sa Pilipinas. Ang halamang prutas na tinatawag ngang carandas.
Ito ang puno ng Carissa carandas, isang species ng namumulaklak na munting puno sa pamilya nga ng mga Apocynaceae. Nagtataglay ito ng mga berry size na mga prutas na halos kasinlaki nga ng ubas o ng duhat. Ito ay kilala rin sa ilang katawagan katulad ng Bengal currant, Christ thorn, Carandas plum, Coronda o kaya naman ay Karanda. Ang prutas na ito ay mapusyaw na kulay kalimbahin kapag hilaw pa at nagiging kulay lila o itim kung mahinog na, at mayroong lasa na kahawig ng duhat o kaya naman ay ng bignay. Ang prutas ding ito ay karaniwang ginagamit bilang condiments o kaya naman ay sangkap sa paggawa ng Indian pickles. At mabilis din kung tumubo sa kahit anong kondisyon ng panahon. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta simpleng prutas sapagkat napakarami nitong pwedeng gamit at panlunas. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga gamit ng prutas na carandas. Ang prutas na ito ay mayaman sa iron, sa vitamin C, vitamin A, calcium at phosphorus. At maging noong unang panahon ay mainam nang ginagamit sa pagpapagaling, lalo na nga sa mga dumaranas ng acidity, mahinang panunaw, sugat at kung anong mga kati-kati sa balat. Gayun din para sa UTI at sa diabetic ulcer. Ang pinakuluang mga dahon nga nito ay mainam na pamawi sa mayroong lagnat, sakit ng tiyan at sakit ng tenga. Samantalang kung ang ugat naman nito ang inyong pakukuluan, mahusay ito sa mga namamagang kagat ng insekto at ibang infeksyon sa balat. Gamitin lamang itong banlaw o kaya ay panghugas. Ang prutas naman nito ay mayaman sa pectin at maaaring gamiting garnish o alternatibo sa mga cherry kung gumagawa kayo ng cakes. Sa panahon nga ng colonial British sa India, ito ay madalas nilang gawing jelly, jams at mga palaman sa tinapay at ginagawa ring flavor syrup. Maaari mo rin itong i-blender at gawing fruit shake o kaya naman ay juice. Maaari ring ipakain ang prutas na ito upang ma-improve ang kondisyon ng inyong utak. At napakahusay rin para sa ating puso upang mapalakas nito ang ating mga cardiac muscle at upang makaiwas tayo sa mga karamdamang kaugnay sa puso. At ang simple mo lamang pagkonsumo ng prutas na ito ay makatutulong na rin sa iyo upang mapanatiling masigla ang inyong atay. Lalo na nga kung kayo ay parating umiinom ng alak.
Isang pag-aaral rin ang nagpatunay na isang mabisang antioxidant ang prutas na ito at mahusay sa ating kidney at bilang pangkalahatan ay mainam na immune system booster. Kaya naman maswerte nga kung meron kang tanim ng puno na ito dahil ngayon ay alam mo na na marami pala itong pwedeng pagkagamitan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng prutas na ito? Ano ang tawag nito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.